Pera. Ay, may pera oh. May pera nakasiksik dito. Hey guys, ay sila ka George oh. Gumagawa sila ng nicho. May bago kayong recruit ah. May bagong recruit.
Oo, gusto gusto bagong ano, bagong member ng Tik Tik Boys.
Yan.
Yan.
Tingnan mo mukha. Di, di natin. Suspense, suspense. Uy, <laughs> binigla mo eh. Binigla mo eh. Ah.
Fresh na fresh yan.
Oh, fresh na fresh. Y- yan, yan ang pumapasok sa loob ng mga nicho.
Hindi na fresh yan.
Ayan oh.
Hindi pa napipitan yan.
Ayan oh. Bagus ano, ano ito? Baka gusto niyo dito for rent.
Hmm. Madaming apartment dyan.
Daming apartment dito. One pa yung ano, kung uulan pa. Ayan. Ang tuloy-tuloy ang gawa nila dito, gawa ng bukas yata may lilibing yan eh, no?
Bukas.
Bukas ililibing.
Umaga.
Umaga daw.
Sige.
Kaya, kaya guys, dito tayo sa sementeryo.
Ang kanan.
Nagpasyal tayo dito. Tingnan natin kung anong kalagayan ngayon dito sa sementeryo. Tara, ikot-ikot tayo. <clears throat> May pusa ako nakita rito. Hey! Hey! Hey, kumain ka na ba? Ha? Kumain ka na? Hmm. Tara, ikot-ikot tayo dito. Kasi dahil ano, ah, tag-ulan na, nagtataasan naman yung mga damo. Grabe ang taas ng damo. Ayan. Tara, pasyalan natin yung mga dati na puntahan natin. Puntahan din natin. Pakita natin kung ano kalagayan nila ngayon. Eh, matagal-tagal din tayo hindi nakapunta sa sementeryo eh. Ito. Hmm, sinubuan na ng damo to sa loob oh. Yan ang nakakasira kasi ng ano, ito po. Ng mga nicho. Ikot-ikot tayo rito. <clears throat> Dahil tuloy-tuloy ang ulan ngayon, mabilis magano yung mga damo. Magsitaas, malalago. Doon meron pa banda. Busy yung mga tik-tik boys ngayon dahil mag-ano, mag may libing sila bukas daw. Yan. Ito, maano na rin dito. Mataas na rin yung mga damo. Ano kaya puno ito? Ay no. Ano kaya puno to?
Nakain kaya ito? Ito, may ipil-ipil na rin dito. Ito, ipil-ipil oh. Sino ako kumakain sa inyo ng ganito? Ito. Nung bata kami, kinakain namin yun eh. Pampapurga. Yan, ang dami. Kakalakalin to. Ayun oh. Kakalakalin yan. Dito, tataas ang damo oh. Yan. Ito, tataas ang damo na. Ano yun? Pera? Ay, may pera oh. May pera nakasiksik dito. Ba't kaya niya sinisiksik to? Ito oh. Ano kaya ito? Ah, twenty. twenty. Balik natin. Ba't nakasiksik dito? Ito po, mukhang bago pa to oh. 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 May mga limang piso. May nakasiksik na barya sa lalim. Ayun oh. Sayang naman pa dyan nilagay. Kasi mauulan na yan, naisisira lang. Ayun. Nag-iiwan sila ng mga pera dito. Baka meron pa sa taas. Wala. Baka meron pa sa kabila. Wala na. Nag-iiwan sila. Sa mga mga uwang. Nag-iiwan sila ng pera dito. Dapat gastusin nila, ibigay na lang nila sa mga nangangailangan. Kasi pag naulanan to, wala, hindi, masisira din yan. Ayun oh. Sayang ng pera niya. Wala, sayang. Ito yung mga damo ko dito. Sayang ano, yung pera. Ewan ko baka may, may mga ganun kasi mga pamahiin sila na nilalagay yung pera doon. Pero sayang naman kapag naulanan niya, sisira. Hindi mapakinabangan. Ito, may ano dito, may pilipil din. Dami. Ito, may bagong living dito. Dito banda malinis naman. Ano pa? Stainless oh. Ito, nabibenta to.
Yan guys, kamusta kayo? Medyo, medyo malinis naman dito banda. Sa banda sa dulo kasi medyo mga ano na, masyadong masukal. Gawa ng mga mabilis maglago yung mga puno. Eh, sana punta natin yung iba yung napunta natin. Ayan o, malalago banda doon.